Ngayon naman po, ang hinihikayat na itong mga taga-suporta ni Digong at ni Sara Duterte na nasa social media ay yun pong men in uniform. Hinihikayat na nila. Matagal na naman to. Noon pa, may Maisug Rally, may panawagan yung mga yan every Friday na uh, maglungsad kuno ng People Power sa EDSA. So ngayon, ito yung kanilang panawagan na sana daw yung men in uniform, kapulisan, mga sundalo, Philippine Army, military, dapat daw ay makiisa na at uh, pumunta na rin sa EDSA. Yan po ang kanilang panawagan. Hmm. Pero ang masaklap kasi dyan, meron pang hindi magandang bintang, yung tipong gust- meron kayong ganitong impression sa, sa ating mga kapulisan, sa men in uniform. May ganito kayong klaseng impression. Lahat daw ng mga yan, yung tipong may kabit daw. Kasi ang sabi dito, lumabas daw kayong mga men in uniform. Huwag puro daw kung ano ang ginagawa niyong kabulastugan with your, with your kabit. Kalandian ng mga kabit niyo daw. Let's go, lumabas daw kayo. Huwag daw munang puro kabit ang iniisip nito <laughs> mga men in nasa, nasa hanay ng kapulisan. Ang ibig lang sabihin yan, eto ha, parang ginawang general na, na lahat ng mga kapulisan, lahat ng men in uniform, those men in uniform, ay hindi hindi tapat sa kanilang mga asawa. Lahat ay lumalandi kuno. Lahat kuno ay may kabit. Yan ang gustong isipin or yan, yan yung gustong ipahiwatig na itong post na ito ng isang diehard, eh, ng isang D D S. Nako, hindi yan maganda. Dahil kung ganito ang klase ng panawagan, kung ganitong klaseng panawagan ang, ang ginagawa niyo sa ating mga kapulisan, lalo kayong mapapahiya. Hmm. Dahil yung parang tinag niyo pa sila as this kind of people na, na may mga kabit, hindi loyal sa kanilang mga asawa at kung ano-ano pang kabulastugan. Ganyan po, ganyan po kalala ang nangyayari ngayon sa mga diehard. Ganyan sila kadesperado sa kanilang panawagan na magkaroon, na maglungsad ng people power para nga patalsikin ang nasa Malacanang na si P B B M. Ang masasabi lang natin, hmm, good luck.